Hello guys! Welcome to my channel! Ngayon ay gusto kong unbox yung binili namin na shoes kay Kike. Ayan, pakita ko sa inyo yung ano man yung binili namin kay Kike na shoes. Kasi magpapasukan na. Hello po sa inyong lahat. Thank you po sa lahat nag-subscribe at hindi pa po nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, okay? At saka po pala, thank you sa lahat kahit hindi nakasubscribe yung iba sa mga nanonood po, okay? Please subscribe me, please. Okay, pakita na natin yung kay Kiki na shoes. Unboxing Kiki's shoes. Ito, ang binili sa kanya ay mga Nike. Ayan. Hindi siya masyadong binili na tatlo lang po yung shoes niya kasi marami pa siyang shoes na pwede suot. Ayan, meron siyang ganito dati. Last year. Black din. Ayan, ganito rin uli yung binili namin. Ayan, ang ganda ng shoes ni Kiki, Nike. Ayan, oh. Meron siyang, ito, black na black. Meron siyang kulay. Napakagaan ng Nike na to. Diyos mio, sobrang gaan. Nababanat siya. Ayan, Kiki shoes. One bag, one shoes. And then the second shoes ay Nike din. Ganyan din ang Nike. Ayan. Ito yung karaniwang Nike dito sa Amerika. Pambata. Ayan. Nike gray. Okay. Meron siyang Nike white and black too. Ayan, yun lang po bili namin. Yun eh. Ano ang shoes ng anak ko. Mga maganda lang dito sa Amerika sa branded, diba? Ang mga shoes. Karaniwan sa mga shoes na branded. Ito po, ang halaga niya ay 50-50. Tapos ito, pinakamahal na ba na shoes. Sabi ng asawa ko, ito daw ay Nike. Ewan ko kung <laughs> Nike. QNC. Ito ang pinakamahal na shoes. Para matandang shoes na siya. Ito po ay like this. Ayan. Ang Kiki shoes. Alam niyo ba kung magkano ang shoes na to? Nike ba to? Parang hindi naman siya Nike. Pero Nike, I don't know. Nakalagay is, ayan ang kanya. Ayan o, ang ganda ng shoes. Ayan, ang shoes ni Kike. Meron siyang size 1. Yeah. Ang size na po ni Kiki ay size 1. Ayan. Ito po ay, halaga niya ay pangmatanda ang halaga. Ito po ay $100.
Ang halaga ng shoes na to. Ayan, ano. Nice model. Swiss Engineering. Ayaw mo kung bagong labas to kasi. Okay, ayan, in-unbox lang namin yung shoes ni Kike. Alright, next time po, ipakita ko sa inyo yung iba namin na pamilya sa school. Okay? Bye-bye. Thank you po sa lahat na nag-watch. Please subscribe my YouTube channel. God bless you. Bye-bye. Mwah.